So ito mga bossing, so bali bibigyan ko kayo ng idea kung paano i-tiles yung mga ganitong existing old tiles, old CR na may pintura. Ayan, so napapansin nyo may pintura siya. So ang gagawin natin, bali una, titiktikan muna natin siya, ayan, para mapalabas yung bare concrete. And then, after natin matiktikan ito, ginawa namin, ayun, hinasa namin, binaping namin ng diamond cup wheel. So para mas mapalabas namin yung concrete niya. So para magkaroon tayo ng mas magandang kakapitan ng ating gagamitin na setting. And then after nito, yan, bubuhusan natin ng tubig, lilinisin natin siya at pupunasan natin mamaya ng Ready Fix. So kinakailangan natin siyang mabuhusan ng tubig, malinis ng mabuti para matanggal yung dust na pwedeng makaapekto dun sa gagamitin natin at gagawin natin na proseso. Ayan. So para make sure natin na wala na talaga siyang dumi. Ayan. So gagawin natin mga bossing, maggagawa lang tayo ng ipupunas natin dun sa wall. Okay, so ito ay tubig, adhesive, at saka Ready Fix. So bali, ang mixing ratio na gagawin natin is 1:1. Kung gaano karami yung adhesive, ganun din karami yung Ready Fix na ilalagay natin. So para mailabas natin yung quality na hinahanap natin. So ang purpose nito mga bossing, kaya natin pinupunasan yung dating wall na may pintura is para magkaroon tayo or masecure natin yung magandang bonding. Magkaroon tayo ng strong bonding between old and new concrete na gagawin natin. Ayan, ito mga bossing, napakarami ng gamit ng Ready Fix na yan. Pwede kayong, kung tinatamad kayo magbakbak ng old na tiles, existing na tiles nyo. Tapos gusto nyo, i-tiles na lang agad. Walang problema yung mga old tiles nyo, walang kapak. Pwede kayong mag-tile over tile. Yan, gagamit lang kayo ng Ready Fix at saka adhesive na pinaghalo bago nyo ipunas. And then, pinakamaganda nito, para mas secure natin na matibay yung ipupunas natin, gawin nyo nga overnight or isang araw bago kayo mag-install ng tiles. Patutuyuin nyo muna ito ng mabuti. So para masecure natin na talagang kapit na kapit yung ipinunas natin. Ito, mga boss, huwag kayong gagamit ng puro. Yung ipupunas nyo siya ng puro na wala siyang halong adhesive. Kasi ito ay additives. Ayan, nakalagay sa atin, tile adhesive additives. Inihahalo talaga siya sa adhesive bago siya ipunas. So, hindi siya magiging maayos kapag ginamit natin siya ng puro. So, useless lang. And then, mababasa nyo naman yung instruction niya. Nakalagay dyan na hindi talaga siya ginagamit as puro. Okay?
At so yun mga boss, ito na yung naging itsura ng ating pinahidan ng Ready Fix. So parang naging bare concrete na siya. So gaya na sabi ko, para mas maganda, makuha natin yung matibay na quality. Nung pinunas natin, patuyuin nyo siya overnight. Okay, so ayan. Ang application nito mga bossing, mas maganda gamit lang kayo ng paint brush. So para mas mapunasan natin ng mas maganda. And then itong walling, manipis lang ang punas niyan. Pero kung sa floor kayo magagawa or magpupunas nito, mas maganda medyo kapal-kapalan nyo ng konti. At saka mas maganda, mas matapang ang halo natin. Sundin natin yung 1:1 ratio, 1 adhesive, 1 ready fix, and a proper amount of water para makuha natin yung proper quality ng ating adhesive at ready fix.